Hoy, hoy, hoy! Ginagawa mo, bawal yan dyan, ha? Hanap tayo ngayon dito, mga bungo. Kasi sabi daw, dito sa
Kasi maulan nung nakaraan.
Maghahanap tayo dito ng mga ano eh. Kasi sabi lang, marami daw yung dito eh. Basta marami yun. Daanan natin dito. Majajackpotan natin yan ng mga oras. Ito yung nasunog na dito dati. Ayan na, ayan na, ayan na. Malapit na tayo dito. Tayo natin sila. Bawal na bawal yan kasi dito. Itong Quezon Bridge. Isa sa mga nakakatakot na bridge ito dito, lalo pag gabi. Huwag ka talaga dadaan dito. Na kung mag-isa ka lang. Tignan nga natin. May tao. Marami yan dito eh. Hoy, hoy, hoy! Ginagawa mo, bawal yan dyan, ha? May tao doon, no? May tao doon, guys. Babain natin. <laughs> Nagulat. Nagulat. <laughs> Nagulat din, nagulat.